Morning everyone. Ganyan nakakulit ngayon si Agatha. Agatha! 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 Update sa aking baboy. Ayan, makulit na siya. Di ba noon hindi siya makatayo-tayo? Ngayon, ayan, ayan, kulit-kulit niya. Manghang-mangha talaga ako dito sa aming ano. Ang ganda-ganda ng aming mga bulaklak ng dragon fruits. Nakakamangha ng kanyang beauty. Ganyan pala yan, meron siyang ganito. Meron siyang ganito. Ayan. Ang ganda, ganda ng pag-ano niya, pagbukadkad ng aming dragon fruit. Galing talaga ng Diyos kasi lahat ng mga ganda. At eto na ang aking mga orchids, nagsibulaklakan na yan. May mga bulaklak. Isang ano lang to, isang ganyan oh. Ayan. Tatlo ang kanyang bulaklak. Eto, nagsibulaklakan na yan. Sibol yan ng, ayan. Ang dami, ang dami-dami nila. Ayun, nakikita niyo naman siguro ang aking mga orchids. Hindi ko alam kung meron itong mga noon nagtampo sa akin ang mga ito. Kaya lang ngayon, pinapagbigyan na rin nila ako. Ayan, merong papulang, hindi ko alam kung green ito. Hindi ko maalala kung green ito dati o yung puti. Pero yung mga puti ko halos nagsimatayan na yun. Kasi nung summer season. At ang aking mga rosas, napakaganda. Ayan. Ayan. Marami akong orchids dati. Ang dami-dami kong orchids dati, kaya lang ano. At ito naman ang aming paligid na nililinis namin para sa aming mga gulayan. Gulay doon, gulay doon. Ayun. Nandun yung mga dragon fruits. At ang aking sitaw at okra hanggang doon. Update na nakakapag-ulam. Ang bilis kasing tumubo ng mga halaman, ay ng mga damo dito sa amin. Ayan. Kikita nyo yan.